Mga kaagoy, may bagong foodtripan na naman sa night market ng Urdaneta na magugustuhan nyo.
Tiyak. Kak.
Kakanin na latik at maha. Kaya sa mga kakanin lover dyan, ito na nga, pinalapit na nga sa atin ganitong klaseng pagkain.
Et. Yung. In.
Tsura pa lang ay talagang panalo na.
Kaya.
Ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na nga ito para tikman nga itong napakasarap, agoy. May nakita nga tayo sa bayan ng Urdaneta.
Ta.
Dito lang yan sa night market nga nila. Isang binata na nagbebenta nga ng kakanin.
Nila.
Ang benta ay latik at maha.
Nin.
Mas pinalapit na nga nila sa atin tong ganitong klaseng pagkain.
Mas.
Talagang upgraded kapag nakita nyo to sa personal.
Nakain. Nal.
Lasa pa lang mga kaagoy, talagang panalo na.
At.
Napakamura nga lang ito mga kaagoy. Pwedeng purong latik at purong maha ang orderin.
Guy. At.
Pwedeng pwede naman ang mix and match. Na ganito nga ang magiging itsura ng o-orderin nyo.
Et.
Ito pala si Janjan, napakasipag na bata na walang hiya sa pagbebenta.
Nap.
Instead na maglaro, negosyo nga ang inuuna.
Ta. Na.
Sa ganun ay makaipon, makabili nga ng mga gamit at makatulong sa kanyang magulang.
At.
Kaya ganito dapat ang tularan.
Kang.
Kaya inaanyayahan nga namin kayong pumunta sa kanya.
Kaya. Para.
Tikman nga itong napakasarap na binebenta. Ito nga lang ay matatagpuan sa night market nga ng Urdaneta.
Ta. Na.
Marami nga naghihintay sa kanya. Medyo bagong lapag nga lang siya.
Menya.
Sa bandang unahan nga siya, katabi niya nga ang legendary na palabok.
Nasa.
Isa rin sa mga dinudumog nga dito sa night market ng Urdaneta.
Naibok. Ta.
Suportahan nga natin ang bata. Nang sa ganun ay lumago nga ang kanyang negosyo.
Ta. At
Dahil nandito na nga tayo, syempre hindi natin to palalagpasin.
Titin.
Tikman nga natin itong pinagmamalaki niya.
U.
Unang tinikman natin itong latik, ang solid nga ng lasa.
Na.
Na kapag kinain mo nga ay hindi matigas.
Kaya.
Approve nga to sa akin.
Na.
Napakayami ng kanyang latik. Para naman sa kanyang maha, marirate nga natin to ng eight over ten.
Kaya mga.
Mga kaagoy, may katapat na nga ang ating pera. Hindi ka nalugi sa ganitong klaseng pagkain.
Hindi. Kaya.
Tara, puntahan na natin, agoy!